Yes, hello mga tol. Dito tayo ngayon sa may Unioil West Service Road. Malapit lang po dito sa SM Bicutan. So, dahil nga po imi-maintenance po natin ng maayos every 1,000 kilometers yung atin pong service. Kaya naghahanap po tayo ng hiyang na langis at kung saan din makakamura. So isa sa akin pong choice ay itong Unioil. So itatry po natin ito dahil napanood ko rin yung vlog ni Jawo Motovlog dun sa pagawaan mismo ng langis ng Unioil. So nakita ko naman maayos at quality. So susubukan ko na lang. So bukod doon, meron din tayo nakausap na isang Grab rider nang ginagamit din po niya ay ang Unioil Fully Synthetic. So mura lang din daw ito, kaya susubukan po natin ngayon to mga tol. So nasa 100 plus lang. Kaya magtanong po tayo sa ating pong mga kasama dito sa Unioil sa may West Service Road. So let's go mga tol. Tanong tayo. So ang price daw dito, tanong tayo tol. Chief, tanong ko lang, may pang-scooter kayo na ano, na pang-scooter siya.
No? Oh, 338.
Magkano yung ganyan?
Meron din doon 270.
Ano yun? Ilang ano yung ml?
Isang litro na yun, sir. Wala tayong 800 dito.
Walang 800? Pero magkano yun doon?
270.
Fully synthetic na yun?
Oo, fully synthetic.
Semi-synthetic.
Oo, fully synthetic.
Fully synthetic po ito.
Scooter yan, 10W4.
Magkano tong ganito?
270.
270.
Yan, semi lang yun eh.
Oo nga, semi nga yun eh. Fully synthetic 270. Sige. Kunin ko na to. 270.
Wala nga plastic.
Ayan mga tol, bumili na tayo ng fully synthetic na Unioil at masubukan po natin kapag maganda yung performance po niya. So yun, pwede natin, ito na yung ating gamitin kasi nakaset na po ito ng every 1,000, magpapalit na po talaga ako ng langis para maalagaan ko po. So naghahanap tayo ng partner na langis. So isa sa choice nga po natin ito. So hinihintay lang po natin para dala-dala ko na yan para pag magpapa-change oil, ito na po yung gagamitin muna natin, no? Try natin mga tol. So 270. Yung binibili ko kasi 390. So makakatipid po tayo dito mga tol. Thank you. Ayan, ito na ang ating Unioil. Iuwi na natin. May resibo tayo. So 270. Ayan. Ayan, 270. Ayan. So nakita natin yung ano nito eh. Nakita natin yung pagawaan nito sa video. Napanood natin yung vlog ni Jawo. Kaya ito subukan natin mga tol. Ayan, Unioil Fully Synthetic 270. Go. Isang litro na po yun mga tol. Let's go. Alagaan na natin to. So kakain muna tayo ngayon. Let's go muna mga tol.